Hello guys! For today's vlog, another day, another mini vlog tayo for today's video.
At
Na-excite nga ako dito dahil dumating na yung in-order kong bag dito sa Alina Ali Galleryyy.
more
Order nga pala ako dito sa Alina Ali Galleryyy ng bag pampasok sa trabaho.
dahil
Dahil yung mga bag ko ay mga maliliit at yung iba halos ng bag ko ay naipadala ko na sa Pilipinas. At sobrang nagandahan talaga ako sa bag na in-order ko sa kanila dahil ang ganda ng quality.
At
Meron na akong bag na ganito dati at bigay ni Ate Chen na kapatid ni Sam, kaso nasira yung kanyang hawakan.
Pero
Grabe guys, sobrang ganda pa din ng bag mismo, kaya ang ginawa ko ay pinadala ko na lang sa Pilipinas para magamit pa nila at kailangan ng palitan ng hawakan. Alam nyo ba guys, nung umuwi ako ay natatawa ako sa nanay ko dahil ang dami kong pinabox na bag at gamit sa bahay, pero ang ginawa niya ay nakatago lang sa baon.
Kan. Pero
Pero ang iba noon ay pinamigay naman niya at wala lang, gusto ko lang kwento dahil natatawa pa din ako kapag naaalala ko. Balik na tayo dito sa video ko.
ko.
Pagkatapos ko buksan ng bag ay maglilinis at magligpit naman ako dito sa kwarto namin. Pero bago yan ay nagsindi muna ako ng kandila dito sa altar namin.
Pero dahil
Dahil nga 2 weeks na akong di nakapagpalit ng sapin at punda dito sa kama ay pinalitan ko na din.
at
Nga pala dalawa yung bed namin ay nakareserve yan sa mga friends namin na mag-i-sleep over dito sa amin. Pero dyan ako natutulog dahil mas komportable ako sa matigas na foam.
pero ayoko talaga
Talaga ng spring foam o yung foam na may bakal dahil kapag tumagal ay masakit siya sa likod.
dahil
Nga di naman kami mayaman kaya sanay ang likod ko sa matigas. Dahil nga nakuha na nga namin itong buong kwarto or itong room kaya nakakagalaw na kami ng maayos at malawak na.
gas at
Ito na nga, natapos ko na ang aming kama palitan ng sapin at punda. At itinabi ko na muna itong pinagpalitan ko dahil pinag-iisipan ko kung lalabhan ko na siya ngayon or bukas na lang.
da Nagwalis
Walis na nga din ako dito sa kwarto namin dahil ang dami na ng mga alikabok at buhok na naglalaglagan.
Amin.
Aminin ko sa inyo guys na hindi talaga ako nagwawalis araw-araw. Nagwawalis lang ako 3 times or 2 times a week.
Pero
Gusto ko lagi na malinis ang kwarto namin dahil lalo akong nai-stress kapag nakikita ko na makalat. Pero di naman sa pag-iinarte guys, sinasabi ko lang ito.
pero
At buti nga ngayon ay nawala na yung pagka-OC ko or yung pagka-perfectionist ko sa buhay-buhay dahil mula noon ay madami na ang nagbago sa buhay.
to
Noon naman talaga siguro kapag tumatanda ka na, ang dami ko nang naikwento dito sa video.
ko at ko
Nagmap na nga din ako dito pagkatapos kong magwalis.
nas
Tapos ko na lahat maglinis at magmap dahil nga sobrang init ay nakaramdam ako ng pagkahilo. Doon na nag-umpisa umatake ang hika ko at napagod nga ako siguro sa mga ginawa.
hilo
Tapos ko naman lahat kaya nagpahinga na muna ako.
tako
At hanggang dito na lang muli ang aking mini vlog.
ko.
Maraming salamat sa panonood. Paalam!